Part two ito guys, tungkol kay Jhorus Flores na malapit ng isang buwan na nawawala. Ano guys, nag-ano na guys, nag-ano na ba, nagsalita na yung yung mga mangingisda ba. Parang apat sila. Sinisid nila, nila yung ano na na lunuran ni Jhorus. Apat sila mangingisda. Hindi totoong may kuweba sa ilalim. Ewan ko kung saang kuweba ang sinasabi ng mga magtatawas. Basta sa nalunuran ni Jhorus, wala, walang kuweba. Ano siya ba? Sa, kita nila sa ilalim mga malalaking bato. Kasi malakas ang tubig. Sa pagkalunod ni Jhorus, hindi yan agad lumutang. Pagulong-gulong yan sa ilalim. Pagulong-gulong. Hmm. Tapos, yung kasi yung ano ko noon, yung asawa ng tiyuhin ko, nang laba yun sa sapa. Ano, tanghali. Umaga na nakita. Doon na sa malayo, malayo na siya. Na ano nang yun, na, na sangit siya sa ano ba, sa ilalim ng kawayan na, kawayan na, na nakasagyad sa tubig, doon siya na ano. Sana hindi sila nag-stay dyan. Hindi sila nag-stay ba na dyan sa ano na hulugan. Kasi hindi yan mag-stay ang katawan kung malulunod ang isang tao. Ano yan, maggulong-gulong yan sa ilalim. Pero, pero kung maabutan siya ng umaga, yan pa siya lumutang. Pero hindi, hindi sa area na yan. Nandoon na sa malayo. Malayo na, malayo. Sana si ano nila yung sapa, nandoon sa kung saan yun ang punta nun. Baka nandoon na sa dulo, sa lakas ng alon ng tubig. Yan guys. Walang katotohanan yung may foul play na sinasabi, na yung nag-post na nasa lupa. Kasi ang mga, mga kasama ni Jhorus bago nalunod, mga classmate niya, is nandyan, naliligo sila. Parang lima ang in-interview, lima.
Lima. Yung nakapost na hindi daw, upat daw sila may kasama babae, tapos nirip ang babae, tapos pinatay ng tatlo si Jhorus para, para hindi daw makapagsumbong. Hindi yun totoo guys, hindi yun totoo. Na ano ko na, hindi yun totoo. Kasi sa pagkalunod ni Jhorus is nag-ano sila ng mga kaklase sa, sa ano, ilog na yun. Hmm. Sa mga nagsasabi yun sa yung braha na yan, braha, yung, yung ano ba yun? Devil card, hindi yun. May power play daw nangyayari. Mga ano maguna sila, mga fake ba? Fake prophet. Yun naman ang magtatawas, dalawa. Nagsasabi na nandyan daw sa kuweba, ano daw kanang may daw daw nagbabantay ng mga kapre, may mga mga ano daw, mga magagandang babae na nakabantay sa katawan ni Jhorus kasi ginawa daw ang alay si Jhorus. Ginawa daw ang alay sa kabilang mundo. Iwan ko kung saan kuweba, pero sa mismong nalunuran ni Jhorus na sinasabing may, may ano daw, may parang bumukal na tubig ba? Bumukal na tubig. Wala doon. Sinisid ng mga mangingisda. Walang kuweba, ang nandoon lang mga malalaking bato. Ewan kung saan na ngayon ang mga ano na, malapit na isang buwan. Kung nandyan, nandyan sa tubig, baka nalalanta na yung katawan ni Jhorus. Baka naipit siya sa malaking bato, kaya hindi lumutang ang kanyang katawan. Hmm. Baka, ewan ko lang kung totoo mga sinasabi na magtatawas. Kasi marami na naniniwala eh. Sa mga ganyan, yung lalaki nakapila ang nakapila ang mga mag-ano ba, magpagamot sa kanya. Hmm. Ipagdarasal na lang natin siya kung saan man, saan man siya ngayon, saan siya, ang kanyang katawan, nasaan. Ipagdarasal lang natin siya.
Hindi ako naniniwala guys nga mayroong foul play na, na nangyayari. Kasi nakita ko guys sa interview ni Jessica Soho, mga kaklase niya, kasama niya, na nag-ano sa, nag-ano ba, nag-swimming sila sa yan, ano na yan, sa malalaking ilog. Taas ng ilog na yan, sa Aklan. Taas pala yun ng, sana, ano nila yon, doon nila hanapin sa malayo, malayo na ba? Malayo ang malayo baka sa dulo. Sa dulo nila hanapin. Hindi yan dyan, pabalik-balik dyan, sa ganyan, ganyan. Buong sapa hanapin nila. Baka nasangit sa bato. Yan ang guys ang aking ano ngayon. Sana makita na siya or mag, magparamdam siya sa mga kaanak niya kung saan ang kanyang katawan. Kasi may mga panaginip talaga guys na totoo. Nga, nandyan, nandyan lang ako, dito lang ang aking katawan, yan. Mm. Naniniwala ako sa panaginip guys. Yung story na ano, yung story na nakaano ng foreigner, foreigner naka, nakaasawa sa ibang bansa ng foreigner. Tapos pinatay yung babae guys sa garden siya nilibing. Ano lang guys, pina ano lang siya sa panaginip kanang sa kanyang ina ba na pinapanaginip palagi na ang katawan niya ay nasa garden lang. Totoo yun guys, totoo yun, panaginip. Hmm. Ano na lang, yan na lang guys, kanang ano lang sa panaginip na lang, maparamdam siya sa panaginip na nandyan siya, nandyan ang iyang katawan, yan lang guys. Hanggang ngayon guys, hindi pa na-solve yung kaso. Malapit na siya isang buwan. Malapit na. Naniniwala na ako na walang foul play na nangyayari. Mismo, Jessica Soho nag-interview sa mga bata na ano pala yun, Ano pa, ano sa ano likod ng isang bata ba? Hmm. May area talaga dyan na malalim. Kaya mag-ingat kayo, taga-Aklan. Sa sinasabi ko na noon, naranasan kong ganyan. Pero hindi pa siguro oras ko. Yung lilo ba lilo, dinala ako sa malalim kasi bumaha yun eh. Hinila ko yung ano, kahoy, tapos nadala ako doon sa lilo. Lilo, dinala ako sa lilo. Lampas ang tubig sa akin, pero iikot lang ako ba, tapos dinala rin ako sa ano, hindi malalim. <laughs> Yan ang karanasan ko guys, hindi ko malilimutan. Mga kabataan namin, kasi malapit kami sa ilog. Bahay namin noon. Malapit.